Tumaas ng fifty-two percent ang bilang ng mga nabiktima ng leptospirosis ngayong taon kumpara sa parehong period noong twenty twenty-two. Ayon sa Department of Health, sa ngayon, nasa two thousand one hundred sixty-eight ang naitalang kaso ng naturang sakit kumpara sa one thousand four hundred twenty-three na mga kasong naitala sa kaparehong panahon noong nakalipas na taon. Sa two thousand one hundred sixty-eight na kaso ng leptospirosis sa bansa ay ang Central Luzon ang nakapagtala ng pinakamalaking bilang ng mga kaso na pumalo sa three hundred twenty-eight, Cagayan Valley two hundred eighty-three, National Capital Region two hundred forty-eight, Davao Region two hundred five, Central Visayas one hundred fifty-seven, Bicol Region one hundred twenty-three, Calabarzon one hundred twenty, habang tig one hundred fifteen sa Zamboanga Peninsula at Caraga Region, Central Luzon eighty-nine, North Mindanao eighty-four, Mimaropa seventy-seven, Cordillera Administrative Region seventy-four, Eastern Visayas sixty, thirty-two sa Soccsksargen at apat mula sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Batay din sa pinakahuling datos na inilabas ng D O H mula Enero, Enero uno hanggang July twenty-two, twenty twenty-three ay umabot na sa two hundred thirty-three ang bilang ng mga nasasawi dahil sa nasabing sakit na mas mataas kumpara sa naitalang two hundred one death toll noong taong twenty twenty-two. Kadalasan may mga nagkakasakit sanhi ng leptospirosis kapag panahon ng tag-ulan kung saan nagkakaroon ng mga pagbaha.